Siguraduhin nyo lang. Agis. Ha? Tama ba sila? Saan?
Yan,
Yan. Layo eh. Ay, grabe! Ganda ng agis!
grabe.
Ay.
Ganda ng hagis, tay.
Ang daming pala niya. Baka may karpa. Ay, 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 tumalon na.
Yan, yan, ang dami, ang dami. Ang dami, nagbusagan.
Ayun na. Nanginginig na lakay.
Nagbusagan, tay. Nagbusagan, tay. Malalaki yan, tay.
Meron, meron. Sure ball yan. Di mawalan yan.
Dami, dami.
Dami.
Dami na naman.
Ay, dami.
Dami.
Dami yan lakay. Ayun oh. Ayun. Ang dami na naman.
Ang dami huli, dol. Dami huli, dol.
Ay,
Ay,
Karpa dol, karpa dol.
uh, karpa.
karpa dol. Ay, nakawala ang karpa, nakawala.
Ay, nakawala.
Ay, nakawala ang karpa, dol.
Ay, sayang. Karpa ba yun?
Karpa, dol. Nakawala, karpa, dol.
Karpa dol, karpa dol.
Karpa dol.
Sayang, dol.
Parang ibang karpa yun dol ah. Kar
Nakawala ang karpa, dol. Nakalusot. May butas yata, dol.
sayang.
Okay na to. Okay na to, okay.
Yes, so ginagaya ko lang naman ang ating uh, dala. Idol.
Ay, technical na yung kami.
So mag-ating pa rin tayo ng uh, tilapia, dalag, at uh, karpadol. Ay, dandan mo dyan, sigurado yan, sigurado dyan.
Ay, ang dami yan dyan. Ay, ang dami yan dyan, Pai. Sigurado may karpa yan dyan, Pai. Sigurado may karpa yan dyan.
Gitnaan mo lang ay.
Ay, sigurado yan dyan, may karpa yan dyan.
Sigurado.
Ay, sa unahan ng Nelson, ang dami.
Sur surprisein natin mga kabsat.
Ayun.
Huli.
Huli. Baka may naglilimlim na anakarpa dyan.
Malalaki yung ano.
Sa lalim ng puno.
Malalaking karpa. Huli, malalaking karpa. Laki pa eh. Laki. Laki ng ano.
Meron kayo, meron.
Ang, ang ano, ang lakas, ang lakas sumila eh. Ang lakas sumila. Ay, sure ball yan.
Oh, may dalag yan, may dalag.
Laki yan.
Kaya to.
Mahito ba dito?
Meron. Uy.
Ay, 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 ang laki. Ang laki. Ang laki, ang laki, idol. Ang laki.
Ay!
Ayan na, ayan na, sinasabi ko.
Lapu-lapu!
Ay, grabe, ang
Lapu-lapu!
Lapu-lapu, lapu-lapu.
laki. Jaguar, Jaguar Philippines.
Lapu-lapu!
Jaguar Philippines, idol.
Lapu-lapu!
Ang laki niyan, ang mamahalin ng isda na yan, idol.
Ay, lapu-lapu, ay laki.
Lapu-lapu, Jaguar, lapu-lapu.
Ay, ano? Jaguar.
Jaguar na lapu-lapu, mga idol.
Oh, no.
Grabe.
Ang sarap yan.
Ay, ang laki, idol.
Snapper, snapper tabang.
Snapper.
Snapper tabang, idol.
Yan ba yung tinatawag ni snapper tabang?
Oh.
Oh, snapper, ay, ang laki, idol. Ay, nung may ano yan, may, may ano yan, may, may ngipin yan, dol.
Ngipin.
Oh, grabe.
Hmm?
May ngipin yan, dol. Ingat ka dyan, dol.
Snapper oh. Snapper tabang.
Oo nga, no.
May ngipin, dol. May ngipin yan, dol.
Oh.
Ano, ganda.
May ngipin yan, dol. May ngipin yan, dol.
Uy, uy, baka wala pala kay. Sayang.
Kagatin ka, dol. Kagatin ka, dol.
Nag-ano dyan sa ano, no, ilalim ng puno, no.
Dito siya sa puno, sa lalim.
Naglilim.
Hmm?
Ayun, no.
Laki.
Oh.
Isa pa tayo?